Dumidilim na rin, kaya hindi ko na kayang tapusin yung ibang halaman natin. Pagpapabukas ko na yung iba. So far, ito yung mga bagong dating natin kanina na nairipat ko na ngayon. Ayan. Kung mapapansin niyo po ay karamihan dito ay mga outdoor plants. Kasi mas marami ngayon ang bumibili ng mga outdoor dahil nahihirapan sila sa mga halaman nila ng mga indoor sa sobrang init ng panahon. At least ito, hindi siya alagain, low maintenance, kahit babad sila sa araw, ay hindi ka mangangamba na masisira ang mga halaman mo. Ayan. So eto nga, dahil madilim na, meron ako ditong indoor. Ito po ay si Pink Katrina. Bukas ko na lang to ire-repot. Ayan po oh. Apat na puno yan sa isang paso. So paghihiwag-hiwagin ko pa to, paghihiwa-hiwalayin sa individual pots. At meron din po ako dito. Ito bago. Ayan, hindi po siya, kamukha siya ni Pink Suksum, diba? Pero hindi po siya Pink Suksum. Siya po ay si Red Coral. Tingnan niyo po, ang ganda ng dahon niya, oh. Ano siya, yung parang, alam mo ba yung cherry pink na lipstick? <laughs> Doon ko siya maikukumpara. Ayan, parang ganun siya, no? Ang ganda po, oh. Tapos, ito pa, bukas ko na rin i-repot. Itong mga indoor plant, iniwanan ko na lang muna. Ito naman po ay si Classic Lirata Fiddle Leaf. Yan, malalaki po yung dahon niyan. Siyempre, maliliit pa lang sila. Tatlong puno po yan sa isang paso. Yan, maliliit pa lang kaya ayan, maliliit pa rin yung dahon. Pero lumalaki po yan kagaya po nito, oh. Magiging ganyan po yan. Yan, pag nasa hustong gulang na siya. Tapos meron tayong kalamansi, isang order din po ito ng isang friend natin. Tapos, ito hindi ko na rin nai-repot. Sabi nga, iniwan ko na muna yung mga indoor plant. Ito napakaganda po, oh. Si Tricolor Serratum. Ang tawag ng iba ay Ring of Fire. Yan, si Serratum Ring of Fire. Ganda, no po? Imported po ito eh. Yan. Actually, itong mga indoor plant natin ay mga imported po yan. Yan. So, ayan, meron tayong ito, pandak, dwarf type ng, ano nga to, cherry santan. Yan, meron akong isa. Ito, nag-i-start na magbulaklak. Tapos, ito yung ating anti-lamok, si Bottle Brush. Ayan. Tapos, meron tayong Araucaria pine tree na napaka-cute. Tignan niyo po, oh. Pagdating ng December, maganda na to. Malaki na yan. Ovalifolium croton, Lotus spider, dwarf. Ano to yung mabango? Dwarf rosal. Ito si Peace lily, Picara, si Croton toothpick, si Red Eugenia, ayan, si Antay Lamok pa rin. Tapos ito si Queen of Thorns. O ang tawag po ay Red Euphorbia. Ito maganda to, perennial to eh. Yung flowers niya, kumbaga, walang pinipili basta sa buong taon. Sige lang na sige lang yung flowers niya. Yan. Dwarf din to eh. Meron tong hindi yung normal size na, malalaki po yung mga dahon. Yung dwarf type, ganyan, maliliit yung uri ng dahon niya. Tsaka maliliit din yung flowers. Ito si Cinnamomum o Chinese perfume na may mabangong flowers din. At ito si Alamanda na dwarf type. Kasi meron po nito yung trailing, malalaki rin yung dahon at malalaki yung bulaklak. Tingnan niyo po, flowering na rin siya, oh. Ayan. So, yan na muna. Hanggang bukas tayo. At medyo pagod na rin ang plantita. <laughs> Magdidilig pa tayo ng halaman. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Cute talaga nito.